So yun na nga, one year and six months mahigit na tong E R F I one fifty natin. Then ito uli yung honest feedback or honest review ko. Hindi ito bayad, no? So lahat ng na-encounter ko na issue, share ko nga. Yung iba nagalit eh, kaya umaarte daw ako dahil ba't ko ba daw kailangan ipakita yung mga ganito issue, dapat daw hindi ito yung binili kong motor. Eh honest review nga eh, kung ano yung na-encounter ko, yun lang din siya share ko sa inyo. So ito, pakita ko sa inyo. Hindi ko na nga nilinis para talagang ano, realistic. <laughs> Naglagay ako nito, hindi ko alam bakit nasira, no, nalukot. Pero ang ganda nito. Uh, yung dumi-dumi niya, hirap lang tanggalin, no. Hindi na masyadong madumi. Hindi siya masyadong, ayun, no, linis pa din, no. So ako sa inyo, maglagay kayo nito. Ilang buwan na yan, isang taon na ata nandyan yan. Mahirap lang ibalik. Pero mamaya balik, ayan, balik ko na. Mahirap din maglagay kasi tanggalin yung forks. Pero may guide ako niyan na upload ko rin. Then yung uh, issue dito nga, ulitin ko, yung sa rear mags, hindi na naulit kasi nga nagpalit na ako makapal na gulong, seventy na to. Check natin kung meron pa. Ngayon ko lang uli ma-check to. Ah. Wala na. Wala nang crack. Yung nabili ko na E R F I version two na, pero parang version one yung rear mags kasi yung spline dati, ito yung sa spline, no, hindi ito. Koko, umiinit. Kokonti ngayon, madami na. Madami na siya. Then may na-encounter din ako ingay dito sa disc brake, pero nawawala eh. Kailangan nyo lang baklasin to. Then linisin. Minsan kasi mga bato-bato lang yun. Tapos dito, hindi naman ako naapawan ng langis. Kasi nilalagay ko langis, pinakamarami na eight hundred, pero usually seven hundred to seven fifty ako. Kung ano yung nasa dipstick, yung sa manual mali eh. Subukan nyo maglagay ng nine fifty, aagos yung langis dyan. Abot dyan, tatapon. Then kung may nakita pala kayong mga tubig dito, tanggalin nyo to. Ang dali lang naman tanggalin yan eh. O, yan oh, pindutin nyo lang to, silahin nyo, tapon nyo. May mga taong takot gawin yan eh. Ewan ko bakit takot. Masisira daw, hayaan daw yung mekaniko gumawa niyan. Diyos mio. Eh, hihilahin mo lang naman yan, ha? Sa manual naman yan, pag may tubig, kailangan tanggalin. Kasi pag naigop na air filter yan, pumasok dun sa throttle body, yari tayo. Then sa panapansin ko, ito, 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 sa stand, medyo mahirap gamitin. So kung pansin nyo, medyo nakataas to. Gawan ko na lang siguro ng separate video. Mas madali na to sipain, mas madali na mag-start dyan. Then ito, tornilyo, kinalawang. Kaya pinalitan ko ng stainless. Stainless na yan. Okay na yan. Tapos yung ingay dati, nagaralgal, ito yung solusyon niya. Na-upload ko rin yan separate. Ayan, may goma.
Ayan, goma. Kinapalang ko, magkabila, pat sa kabila. Hindi na bumalik. Hindi na bumalik yung garalgal na ingay. Tapos wala tayong kill switch dito ah. Kasi mura lang itong motor nito eh. So kahit nakaganyan yan, under pa rin yung motor mo. Then ito, ito, ito. Naglagay ako nito. Although pangit tingnan, effective. Parang goma lang to, nabili ko sa Marikina. Ito yung loob. Oh. Hindi masyado maputik. Unlike dito, napakaputik. Matalsik, ayan, no? Pero doon wala. Kasi sinasalo nito. Hindi naman to nasusunog. Kahit nakadikit yan sa may starter. Tapos may tali yan sa taas. Then tumakbo na rin ako one ten. Hindi naman to natanggal. one ten or one oh five. Hindi naman natanggal. Tapos another issue. Ewan ko kung na-share ko na dati. Alam ko na-share ko na. Dito, tumatagas minsan lang is pag hindi masikip. Minsan naman kahit sikipan mo na, tumatagas pa rin. Lagyan nyo na lang ng Teflon doon sa thread or palitan nyo na mas makapal na o-ring. Ang ginawa ko, pinalitan ko makapal na o-ring, naglagay ako ng Teflon sa thread. Tapos pliers ginagamit ko dito, nilalagyan kong basahan. Kasi pag kamay, maluwang pa rin eh. So pag uminit yan, nag-vibrate engine, lumuluwang. Lumuluwang siya. Then another issue. Pero feeling ko normal na to eh. Kasi nga, ano lang to eh. Stock na siya kasi kinakalawang agad, one year and six months. Para sa akin, okay lang yan. Ah, uh, bala ko sana palitan to pero tsaka na. Na-addict tayo sa fishing. <laughs> Okay, ano pa ba? Ah, ito, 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 ito. Yung sa spark plug. Ay, hindi pala kita <laughs> rito. Hindi pala kita rito. Ah, di ko pa na-share yun eh. Anong nangyari? Bumiyahe akong Batangas, Balayan. Then punta ako sa Ayala Feliz. May J N T. Pinatay ko yung makina. Then ayaw na mag-start. So ano ano na ginawa ko, ginamitan ko ng throttle assist. Then ginamitan ko ng sipa. Ayaw pa rin. Throttle assist yung pipigayin nyo to sabay start nyo. Or habang nakapiga to, start. Walang nangyari. Ang naka-resolve lang, ang ginawa ko lang, nagpalit akong spark plug. May baon kasi ako eh. So nag-start agad. Feeling ko peke yung spark plug o murang klase. Then ito pa lang tinakbo natin, five three. Bakit five three lang sa one year six months? Eh, nagbabike pa ako minsan. Sakyan, kotse, van. Uh, at mali. Ito pala. Buksan natin to seat. Tapos to, hindi naman nabura. Ayan o. Okay pa naman. Ito lang din. Alam ko na share ko rin to. Medyo mahirap isara siya. Kailangan didiinan mo. So nilagyan ko goma dito para hindi tumutunog.
Then ito, puro puro tools yan. May belt, may spark plug, may uh, may flyball ata dito at kung ano nang dala ko. Para sure pag nasiraan ako, makakauwi akong buhay. Marami yan. Siguro gawan ko na ng separate video. May pump pa yun. Pump. Meron din tayong patch kit dyan. Kasi kung saan saan ako pupunta dati pag mag-video ako ng yarda ng minivan, ito yung dala ko. Kasi nga matipid sa gas. Tapos para to, isa pa to, hindi pantay. Then ito, nilagyan ko to anti kalmot ng pusa. Murang-mura lang, one hundred sa Shopee. Tingnan natin kung ano nangyari sa loob. Umayos pa din. Hindi ko na tinatanggal kasi ayun, nakalmutan ng pusa. Okay pa rin, yung parang nakalmot. Fuel, dito, huwag kayong magulat, parang catapult ako pag binuksan ko. Puwing! Ganun na talaga siya, pero meron daw mod dyan para dahan-dahan. Hindi ko na lang inintindi. Hinahawakan ko na lang to pag bubuksan ko. Pinakita ko lang sa inyo na tumatalsik. Yan. Tapos to, na-testing ko na rin to, U S B. Gumagana. And ito pala, na-upload ko rin to. one thirty by seventy rin, R thirteen yung harap ko. Medyo O A. Kasi minsan pagbasa, sumasayad yung mga, ayun, tingnan mo naman gaano ka liit. <laughs> Ang liit. Sumasayad yung mga bato. So maganda, palit na lang kayo ng one twenty, sixty-five, ay sixty-five, sixty. one twenty, sixty siguro, no? Kasi ito one thirty by sixty-five by R thirteen. Olats. Then yung sa speed sensor niya, ito. Speed sensor. Hindi naman ako nagka-issue dito. Hindi ko lang ibinalik to dito. Hindi lang, hindi ako nagka-issue dyan. All goods naman. Ito yung known issue niyan. Bigla na lang nagloloko. So bantayan nyo rin yan, no? Then ito, hindi to A B S. Akala nila, ang iba may nag-vlog A B S daw to. Kasi may nakitang A B S dun sa gauge panel. Ano to? Sa speed sensor yan. Kinakalawang nga yung ganito natin. So pwede nyo palitan. Stock pa halos tayo lahat. Ang pinalitan ko lang dito yung spark plug. Same model pero sa legit store ako bumili. Doon sa distributor mismo. Siguro lagay ko rin yung link, no. Kasi na parang napundo yung stock spark plug ko. Eh. Pinalitan ko. Pero may baon din ako iridium. Then ito pala, na-upload ko rin to. Papalitan ko pa nga. Kinakalawang. Pero ang ganda nito. Palitan ko to na hindi kinakalawang. Meron ako nun. Siguro lagay ko rin yung link dyan. Kung type nyo, no?
Ito, ito, hindi na kinakalawang. Yun isa, kinakalawang. Ito na yung version na hindi. Yan mga boss. Tapos, ano pa ba? Dito, pag naglilinis naman ako, hindi naman to pinapasok ng tubig. Then ito, parang may plastic to. Hindi ko pa lang pinalitan. May nabibili niyan sa Shopee, may mga kulay. Uh, see-through or clear white, smoke, red, pink. Ito, to, may plastic yan. Ayun oh. Ayoko lang tanggalin. Wala, nakutkot na to. <laughs> Ayun oh, baka matanggal. Pwede niyong palitan niya kung malabo na. And ito pa sa groups, isang issue dito pero hindi ko naman na-encounter. Nagloloko daw to, pinapasukan ng tubig. So kung nabasa kayo ng ulan or nasa ulanan kayo, iba makita nyo may plastic to. Yung sa akin nabasa naman ng ulan, ang tagal, mga kalahating araw. Nag-start naman siya. Wala naman akong naramdaman na kakaiba. Isa pang common issue nito yung pagka-start ng makina, after few seconds pag nagda-drive ka, bigla na lang mamamatay. Ang solusyon doon, ito. I-pag-start mo, no, nawala na yung check engine, yung ano, light. Pigain mo lang to, piga din, hawak preno, ganyan. Tapos tsaka mo pindutin to. Mag-start na yun. Or dalawang kamay. Yun, ganun yung gumana sa akin. Ha. Ewan ko lang sa iba or sa inyo. Then dito, minsan nagbaba, yun, may dumi. Naiipon yung tubig dyan minsan. Dito rin pag sobrang lakas. Ito ano to? Oh, yun, may extra spring pala ako. <laughs> Nagpalit ata ako ng one thousand. Parang wala naman din silbi. Oh, hindi. Ito yung one thousand. Ito yung one thousand pala. Binalik ko yung stock. Parang olats naman yun. Then yung sinasabi nilang tubig dito. Dito, dito. Hindi naman, hindi naman bumabahin sa akin. Nagde-drain naman siya ng maayos. Kasi nga, dito, pakita ko. Hinila ko. Kasi pag to, itong drain hose natin, pag nakataas yan, medyo ipit. So hinila ko. Kaya iba pinuputol yan para hindi okay. Pinuputol nila to. Pag nakataas kasi ang baluktot, so mayuyupi siyang ganyan sa taas. Then magbabaha na dito, papasok daw dun sa gas tank. Maganda, either putulan nyo to, silahin nyo, or buksan nyo to yung espada. Na-upload ko rin na to paano tanggalin to. Buksan nyo ron para makita nyo kung diretso or what. Pinakadelikado lang na ma-issue to sa rear mags tsaka yung dito yung tulo. So far hindi na tumulo ulit. Ako na lang gumawa. Hindi ko lang mahawakan, no, mainit eh. Dito dito sa may tambucho.
Hindi lang kita, no? Pero na-upload ko rin, meron akong uh, video niya kung paano siya inayos. Yung curing time kasi ang importante dyan, kailangan forty-eight hours. Yung sa gasket maker na ilalagay nyo, forty-eight hours yung siyang patutuyuin. Or twenty-four, depende kung nakalagay sa manual na nabili nyo. Tsaka magandang klase dapat bilhin nyo. Huwag yung mumurahin. Ano bang ginamit ko? Nandun, nakalagay dun, Pioneer ata o yung isa pa na imported. Then sa magneto, naagapan ko to kasi kinakalawang ng konti. Na-upload ko rin yan, may grasa na dyan. Ito, one year na. Hindi ko pa nahugot uli yung rear mags or axle. Dapat talagyan ng grasa para hindi ma-stack up. Plano kong gawin yun. Then Delo Gold nga pala, nilalagay ko rito oil. Delo Gold talaga. Oh, na-upload ko rin yun. Pero baka magpalit ako sa iba. Then air filter, kailangan na rin magpalit. Tsaka yung ano natin, oil filter. Nandito yung oil filter niya. Yan. Meron pa ako doon sa bahay. Mura na lang ngayon niya. Meron na one hundred fifty. Dati kasi five hundred yan sa Shopee or Lazada. Pero pre-order. Ano pa ba issue na encounter natin dito? So far, yun lang. Yun lang ang mga nadagdag sa akin. Yung ayaw mag-start yung motor. Medyo namutla tayo doon. Pero spark plug lang naman. Kaya magdala kayo ng spark plug yung same size. May code naman yan. Ito pa oh. Ayun oh, may kalawang. Kinakalawang na. Mababasa kasi ito ng ulan eh. Kahit may garahe. Ito pa, ayan. Well, stock lang yan. Ano expect mo? Tsaka mura. So far, wala na tong crack. Basta kapalan nyo lang yung rear mags nyo. Tsaka hindi ako lagi nag-aangkas. Naangkas ko lang asawa ko eh. Kung may iba kayong O B R. <laughs> Magka-crack talaga yan. Mamalasing kayo dyan. Check nga natin kung mag-start to ng one click. Yeah, pindot. Pwede rin pala sa kabila, no? Pero dito ako lagi. Start naman. Bababa ata yan. Hindi bumaba. Pigay natin. Ayaw. Parang taas ng minor ko. Pero wala man siyang kakaibang tunog. Tayo sa kabila. Ayun, bumaba na. Bumaba ang konti.
Mm-hmm. Patayin natin. Check natin kung madaling ano, uh, tawag dito, sipain. Kailangan pa bang hawakan to? Alam ko kahit hinawakan to pag sisipain, subukan natin. Hindi ko pipigain ah. Oh, hindi na nga. Hindi na pala kailangan hawakan to. Pansin nyo, isang sipa ako lang. Kasi nga tinaas ko eh. Tinaas ko ng konti. Tayo muna natin. Tinaas ko siya ng konti. Ang position talaga nito, parang naka three o'clock to dito. So parang naka one, one o'clock na siya. Wala naman masama epekto. Start agad. Kasi pag andito yan, ang layo ng babiyahin ko hanggang doon. Diba? So ito medyo kinakalawang. Ewan ko kung napapalitan to. Hindi ko lang sure. Sa ilaw, wala naman akong masyadong issue dito. Ito, kung mapapalitan nyo to, pag tagal-tagal kasi, kakalawangan to dahil hindi naman to stainless. Pero sa ngayon, hindi man siya kinakalawang. Ayan o. Ito, hindi ko alam ba't ko nilagyan ng <laughs> tape. Tanggalin na nga natin to. Akala ko kasi dito galing yung garalgal, hindi pala. So, on jologs tingnan. Paano ba itong tanggalin? Nilagyan ko ng tape. Kala ko dyan galing. Dito, ito lang lagyan nyo. Ayan, ayan yung goma. Mahaba yan. Ayan dun. Yung sa kabila. Kapalan nyo para mawala yung garalgal. Kasi pag nakapasok na yung stand, may metal to metal contact. Ayan. Pwede siyang lagyan ng goma para hindi umingay. Ayan, may magnet pala tayo dito. May pautot tayong <laughs> magnet dito. Ayun, niyodaan yung magnet. Pangkuha daw ng aribaba. Ewan ko kung gumagana yan. <laughs> So yun lang, yun lang naman nadagdag na issue. Dito, naglileak pag kulang ka sa Teflon, sa thread, walang Teflon, or manipis na yung o-ring mo, then hindi mahigpit ang kabit. Gamitan yung pliers, lagyan nyo lang basahan, kasi pag di nyo nilagyan basahan, ayan o, may kagat nga, may bakat ng ngipin. Gamitan yung basahan. Tapos, napundi yung spark plug ko. Yun lang naman yung nadagdag na issue dito. Then, syempre, konsumo ng gas. Pag tumatakbo to, city driving, mga traffic, medyo malakas, nasa thirty lang. Para ako nakakarbador na X R M. Pero takbo tayong long ride, Marilaque, na-upload ko yan, fifty-one, fifty-two, umabot mga sixty-seven kilometers per liter.
So siguro yun lang ma-share ko sa inyo, no? Pag may issue uli dito, ipapakita ko uli sa inyo. Gawa ko na lang separate video yung sa spark plug para ma mapaliwanag ko maayos. Dito rin pala, ewan ko lang kung sumasayad, no? Wala, wala naman ako pala naramdaman na sumayad dito. Yung iba kasi sabi nila sumasayad daw. Sa akin di naman. Di naman ako sumasayad dyan. Again, pagpapalit kayong gulong, huwag nyo na yung one thirty tsaka sixty-five itong harap. Tingnan nyo naman space, oh. Napakanipis. Olats na olats dyan. Madami kayong maririnig na kakaiba. Gawin nyo na lang one twenty sixty. Pwede na yun. Yan. Ang dumi. Diba? Yan lang mga boss. Honest review, walang bayad yan. Uh, shinare ko lang kung ano yung mga na-encounter ko. Ito to. Normal yan eh. Kakakalawang. Kasi nga bakal to. Kailangan ko pala i-change oil to or P M S. Ako na lang din gagawa. Para sa pri-, price nito, seventy-three at wala na akong reklamo dito. Eh, pang ikot-ikot lang naman natin. Yun nga lang, napagkakamalan N MAX, di naman siya N MAX. May kawig daw ng konti. May logo pa naman tayo motorstar yan. Tapos iba galit na galit, ba't ko daw tinanggal yung logo? Ba't ko daw kinakahiya? Hindi ko siya <laughs> kinakahiya. Kahit yung dalawa kong motor, yung T M X tsaka X R M, talagang tinanggal ko yung logo. Ayoko kasi na may sticker eh. O Honda yung dalawa, hindi ko naman kinakahiya yun, tinanggal ko. So ganun din dito, gusto ko lang yung malinis tingnan kaso <laughs> napakadumi niya ngayon. Ayun, <laughs> ang dudumi. Siguro isa pa ma-share kayo, sabi nilang namumuti ito. Eh, hindi naman, magdadalawang taon na to. Ganun pa rin yung kulay, madumi lang ngayon. Siguro nasa ginagamit yung sabon. Baka panlaba yung ginagamit nyo. Ito, namuti. Namuti ito kasi may sticker to dati. Yung tinanggal ko, ano, ginamit ko yung Turtle Wax sticker remover. Masama pala dyan yun. Ayan, namuti. Eh, ewan ko kung paano babalik yan. Palitan na lang siguro ng brand new. O siya, uwi na ako. Yun lang naman nadagdag na issue eh, yung spark plug na pundi. Tsaka Yun lang, yun lang yung tandaan ko. Bago. Yung iba, napaka minor lang. Para sa price nito, wag na. <laughs> Hindi naman ako nagrereklamo. Masaya ako dito sa binigay ng kapatid ko. Yan. Maasahan to. Basta may dala kayo mga extra. May dala rin ng extra belt dito. Gawa ko na lang separate vid. Pakita <laughs> kasi. Ang dami niya mga tools. Maggamit. Kung ano-ano. Papeles natin. Ito siguro isa pa rin tong issue. Dati kasi nag-i-stay to. Ngayon di na oh. Dati yung bago, ginaganyan ko lang siya. Nag-i-stay. Ngayon di na. Kaya tayo may tape dito. <laughs> Para dyan yan. Para dyan yan. Look! Hindi, para sa ano to. Pag magbabalik ako ng mga tornilyo. Malalim kasi yung tornilyo to ginagamit ko. Para hindi malaglag doon sa saki. Pero isang, yan din yung purpose. <laughs> Para hindi mabagsak. Uh, kulit eh, no? Ayan yung battery pala nito. Yung buti pala naalala ko. Battery nito stock pa rin. one year and seven months ato, six months ato. Okay pa rin yung battery niya. One click pa din tayo. Eh, may sipa naman, di tayo mag-aalala dun. O siya, mapahaba na yung kwento ko. Plaka meron na rin. Stainless na rin to. Kung kailangan nyo nito, lalagay ko yung link. Nandyan yan. Yun lang naman napansin ko issue eh. Kalawang, namatay yung makina na dahil sa napunding spark plug na, hindi ko alam. Stock yun, baka peke. Dito wala na yung crack. Yun lang babantayan nyo, crack tsaka yung leak doon. Maganda bago kayo bimahe, kapain nyo sa may tubo, sa may elbow. Elbow ng tambucho. Pero siguraduhin nyo malamig ah. Diyan yan, ayun, ayun. Sa taas yun. Hindi makita, may nakaharang. Pero na-upload ko naman yan sa playlist. Hanapin nyo na lang dun. Playlist ng Motorstar. Paano nyo siya kakapain tuwing umaga. Okay, pag meron uling issue to, uh, balitaan ko kayo. So far, uwi na ako. Makakauwi <laughs> naman ako dito. Saan saan na nakarating to? Balayan, Batangas, Silang, Cavite, uh, sa Bulacan ba? Bataan. Umabot pala to ng Bataan. Buhay naman ako nakauwi. <laughs> Ayos. Okay, makauwi na. Yun lang, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung honest review or experience ko dito sa E R F I. Siya, larga na tayo.